Pwede na.
Yun. Kitang-kita na lahat, no? Guys, mga dito, sa kabila niya, nakatayo din lahat. Hindi nakaupo.
Sobrang daming tao, di ba? Ayan, tara.
Ah, so sobrang daming tao guys, ano? Yan, mga tao dito. Inikot na namin lahat guys. Dulo at saka dulo to dulo.
<laughs> Tangina mo.
Yun. Yan ang mga nakikita namin. Oh, meron din dito mga kumakain, di ba?
Oras din ano.
Yan. So, yan guys, yung mga iba nag-aabang na ng alauna, no? Kung makikita nyo yan, no?
Aba.
Oh, unlimited na mga turotot dito.
Pwedeng pwede na, di ba? Ano, ano. Uy, dami pa rin tao doon sa kabila. Tingnan mo.
Yun.
Ay, putang ina. Dito tayo. Oh guys. Iikot-ikot po kami dito. Si Kim kasama ko, Kim. Kim J.
So guys, oh, dito naman kami sa kabila, no? Inikot na namin to lahat. Yun. Oh.
Ang ingay mo naman, boy. Yun!
Guys, yan ang kabilaan niya, no? Sobrang daming tao. Palakpakan naman kayo, oh.
Papel, jackputan.
Yun, nandito tayo sa ano, kulay blue.
Kainan po dito. Mamaya kakain pa kami.
Yan.
Yun. Wait lang po. Mamaya kakain kami. Kakain kami dito mamaya.
Yan, yung mga ano, no, mga ibang ano, ibang lahi na. Pakita mo, pakita mo. Yan. Mga India, India.
Ano, ano ba kami?
India, India. Mashallah.
Mashallah.
India.
Mga India, mga ano. Mga nakabakas, oh. Ikot din. Sa mga tropa natin, nagpipicture sila dito mga tropa.
Ayan, ang mga magaganda, no?
Yan. Sobrang ganda, yun, oh.
Magaganda. Picture.
Sobrang daming tao. Mashallah! Ayan guys, three minutes, five minutes lang to. Hindi na makatento boy. Oh!
Woo! Ano mag-picture eh, lahat mga labo yung akin eh.
Putang ina
Nag nag-away-away, nag-away-away na sila dahil sa picture. Yung isa, yung isa daw daw malabo.
Oo.
Malabo daw ang picture niya. Yung isa naman, oh, sa akin malinaw.
Oo. Ah.
Diba?
Okay naman oh, di ba? Basta ma makita na, okay na yun. Ito yung mga ibang lahi oh. Ang dami na, nag, ang dami nag-uupo-upo guys.
Oo, iba pa yung nakaupo dito sa kabila. Inikot na namin bawat sulok, no? Yun guys, dito mga nakaupo natin, no?
O dito oh.
Yan. Mga nasa area ng ano, seaside. Yan ang mga area ng seaside, guys. Pakita niya, pakita. Yun. Sigawan kayo dyan. Pray naman, libre. Malapit na.
Malapit ng sigawan.
Malapit na ang sigawan. Mga gustong tumalon dyan, maganda-handa na.
<laughs>
Magsapatos na kayo ng mga matatangkad para pagtingin nyo sa salamin, matangkad na kayo. <laughs>
Ang putang ina mo.
Ah, yung mga pandak dyan, oh, malapit na. Malapit na sisigaw.
Ang kinasara na tayo.
Oh, sa dat pala kay Kuya, oh. Pangalan mo yan?
Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Ito ba si Kuya Ayan, no? Nagpapakilala si Kuya Ayan.
Anong, di, anong pangalan sa YouTube?
K M G T V, K M G T V.
Sige mama, shout out kay Ryan po, Ryan.
Ano, anong pangalan sa YouTube yan?
K M G T V, K M G T V.
Team J T V po.
Sige, sige to.
Sige, ingat. <laughs>
Oh, kita, kita siya.
Okay na guys.
Ano to, suhol?
Yeah, daming tao boy. Pagod na ako. So guys, magbabalik po kami mamaya.
Oh. <laughs>